Nagsimula lang ito sa isang simpleng curiosity. May bagong bukas na punerarya sa may bandang Roosevelt. Malapit sa dating abandonadong lote kung saan, sabi ng matatanda, may lumang bahay na sinunog noong dekada sesenta. Hindi ko naman pinapansin noon hanggang mapansin kong parang laging may lamay. Hindi ko sinasadya pero tuwing dumadaan ako pa uwi, laging may puting tolda. Laging may bulaklak. Laging may mga taong nakaupo sa monoblock chairs. Pero ang weird dahil hindi nagbabago ang mukha ng mga bisita. Parang pare-pareho lagi sila. Isang matandang babae na nakabarong Tagalog, isang batang lalaki na may laruan sa kamay, at isang lalaking nakaitim na polo na laging nakatingin sa akin. Noong una akala ko coincidence lang. Pero nang dumaan ako ng Martes, tapos ng Huwebes, tapos ng Linggo, pareho pa rin. Parehong ayos ng lamay. Parehong mga tao. At walang kabaong. Wala ring pangalan ng patay. O ni obituary. Napag-alaman ko sa kapitbahay namin si Mang Rudy na ang puneraryang iyon ay dating bahay ng isang kilalang albularyo. Sabi niya, nung araw may mga ritual daw na ginagawa roon para sa mga nawawala. Hindi patay pero hindi rin buhay. Mga taong bigla nilang nawala sa kalye, sa jeep, sa eskinita. At ang lamay para sa kanila. Isang uri ng pagtawag para bumalik. Isang gabi, naglakas loob akong dumaan ng mas malapit. Wala akong kasama nun. Gabi ng Miyerkules, alas diyes ng gabi. Tahimik na ang paligid. Pero sa punerarya may ilaw. May tolda, may mga bulaklak at naroon na naman sila. Ang tatlong bisita. Nang lumapit ako, napansin ko may mga larawan sa mesa. Mga I D photo, mga mugshot, mga larawan ng nawawala. Isa ron, parang ako. Hindi eksakto pero kamukha ko. Parehong buhok, parehong mata, parehong peklat sa kilay. Tapos biglang nakaramdam ako na hindi ako makagalaw. Tumingin ako sa matandang babae. Ngumiti siya. Hindi mainit, hindi masaya. Parang alam niyang naroon ako para sa isang bagay na hindi ko pa naiintindihan. Napatakbo ako pa uwi at mula noon hindi na ako dumaan doon. Pero minsan sa panaginip naroon pa rin yung lamay. Napapanaginipan ko pa rin siya. Parehong tolda, parehong bulaklak, parehong mga bisita. At sa gitna, may kabaong na bukas. At ako ang nakahiga. Hindi ko alam kung totoo. Pero mula noon tuwing may nawawala sa barangay, laging may lamay sa puneraryang yon. Walang patay, walang pangalan. Pero laging may tatlong bisita. Ako si Kian, at ito ang aking Haunted Dyurnal.